Hello po guys. Ito guys, naglaga po ako ng sariwang mais. Ayan. Ayan o. Experiment ko lang guys kung pwede itong ginawa ko. Ito guys, pinakuluan ko na po ito, luto na. Tapos pagkaluto, nilagyan ko siya ng ito, hinimay na malunggay, sibuyas, bawang, at yung luya, sinabay ko po pagpakulo dito sa mais. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng fried chicken, yung tira po namin na fried chicken, kung ano lasa niya. Ayan, lagay ko na po kung anong kanyang lasa. Experiment ko lang guys. <laughs> Nilagang mais na mayroong fried chicken. Experiment ko lang kung anong lasa niya. Tapos nilagyan ko siya ng konting asin. Tapos chicken cube. Ayan. Ano ang kanyang lasa guys. Experiment lang po ito. Yan. Pakuluan po natin siya. Para lumambot ng husto. Pero malambot na po itong mais. Bago ko nilagay yung dahon ng malunggay. Saka ito po ang fried chicken. Yan. Ayan, luto na siguro yan. Tikman natin ang lasa niya. Oh, masarap. Pwede. <laughs> Pwede, pwede guys. Sarap. Ayan, naka-experiment ako guys ng ulam. <laughs> Nilagang mais na mayroong fried chicken. Ayan. Tapos mayroong malunggay. Ayan. Experiment tayo ng ulam. Pwede siguro to guys, ulam. Saka pwedeng snackan lang. Pwedeng ulam. Masarap ang sabaw. <laughs> O, diba? <laughs> Ang sarap niya. Ang sarap ng mais. Manamis-namis siya. Namis-namis po yung lasa ng mais. Kasi bagong ano po ito eh. Bagong pitas ito. Binili ko po doon sa tindahan. Bagong pitas. Sarili nilang tanim. Ayan. O, diba? Ang sarap niya. Naka-experiment na naman ako guys. Bihira kasi ako mag-experiment ngayon ng ulam eh. Kasi busy ako. Bihira ako magluto. Puro luto na po kasi ang binibili ko. Ayan.
Masarap ang lasa niya. Ayan. Bango. Ang bango niya. O, di ba? Ha? Nawa'y magustuhan po ninyo itong aking experiment na ulam, guys. Mais na nilagyan, mais na nilaga na mayroong fried chicken. Ayan. Ang bango. Ayan. Hanguin na po natin ito, guys. Ayan, guys, siya, oh. Oh. Ito yung fried chicken. Ayan. Tapos ito yung mais. Ayan, malunggay. Oh, masustansya siya. O, di ba? <laughs> Nilagang mais na mayroong fried chicken. Ayan, may malunggay. Ayan, thanks for watching po. Bye, guys. Naway magustuhan po ninyo ito at mga nanonood po sa aking mga videos, sa followers and non-followers, viewers. Maraming salamat po. At naway marami pa pong mag-follow at mag-support po sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Love you all, guys. Thank you so much po. Bye-bye.